Hi! Ako si Dr. Carlo Trinidad. Sa panahon ngayon, madali nang magkaubo at sipon. Minsan, kaya naman silang gamutin on your own. Pero, sabi nga nila, if symptoms persist, consult your doctor. So for today's video, alamin kung kailan ka dapat magpa-doktor kapag ikaw ay may cough o colds. Ang cough or ubo ay isang reflex kapag may nakabara or nag-i-irritate ng lalamunan at other airways. Pwede siyang matrigger ng allergies or irritants tulad ng usok at alikabok. Pero kadalasan, ang pag-ubo ay isang sintomas ng ibang sakit, lalo na kapag tumatagal ito for several days at may kasabay na iba pang sintomas. Kasama na sa mga posibleng sakit ang flu at laryngitis. Pero alalahanin din na ang ubo ay kasama sa mga sintomas ng malalang sakit tulad ng bronchitis, pneumonia, tuberculosis, COVID-19, whooping cough o pertussis, cancer at iba pang sakit sa lungs o baga. Kung ikaw ay inuubo lang at wala tong kasamang plema o walang kasabay na iba pang sintomas, dapat mawala yung ubo sa loob ng 2 linggo o 2 weeks. Kung ang ubo mo ay may kasabay na ibang sintomas tulad ng lagnat, pananakit ng dibdib o pagkahingal, o may kasamang makapal na plema o may dugo sa plema, o kaya may kasabay na ibang tunog tulad ng whooping, wheezing, or barking, o kaya hindi pa rin to nawawala sa loob ng 2 linggo, dapat nang magpadoktor. Sila ang magsasabi kung ano ang dapat gawin at kung anong gamot ang dapat inumin. Alalahanin na ang gamot na iti-take ay depende kung gaano kalala ang ubo at kung ano pang sintomas ang kasabay nito. Kaya doktor mo na ang bahala dito. Huwag rin kalimutan na kapag ikaw ay inuubo, takpan mo ang bibig mo. Meron kasing mga sakit na pwedeng kumalat dahil sa pag-ubo. Ang sipon naman, ang direct translation niya sa English ay common cold. Pero kadalasan, ginagamit na rin ang term na sinisipon kapag ikaw ay may runny nose. Ang runny nose, pwedeng allergies ang nagko-cause. Considered na siya as colds kapag ang runny nose mo ay may kasabay na sneezing, sore throat, headache, mild body aches, at fever. Kadalasan, ang tao ay nagkakaroon ng colds dahil sa viruses. And colds usually last for less than a week. During this time, dapat ikaw ay nagpapahinga at nagpapagaling.
Huwag ring kalimutan na uminom ng maraming tubig. Kung nahihirapang huminga, kung ang fever ay hindi pa rin nawawala after 3 to 4 days, o kung ang ibang sintomas ng colds ay lumalala o hindi pa rin gumagaling after 10 days, magpadoktor! Ang mga doktor tulad ko ay nandirito para tulungan kayo. Huwag matakot magpakonsulta at huwag basta-bastang mag-self-diagnose at mag-self ng gamot. Alalahanin na marami ng maling impormasyon tungkol sa kalusugan ngayon online. Kaya ugaliing mag-research at mag-verify ng mga impormasyong ito sa doktor mismo. Again, ako si Doc Carlo Trinidad. Thank you for watching.